Salamat po. Napakabuti mo.
Yes.
Sa lahat ng panahon,
Diyos ka sa amin sa lahat ng oras, nariyan para sa amin, Panginoong Yesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko.
O di nagbabago.
Di nagbabago, Diyos ka sa amin, tanging sandigan, nariyan para sa amin, Panginoong Yesus, maghari ka. Dakilain ka sa buhay ko, aming Ama.
Sa lahat ng panahon, O Diyos, pinatunayan mo na ikaw po'y Diyos na tapat, mabuti, maibigin na Diyos. Kaya Panginoon, sa oras po na ito, sama-sama po kami na nagpapasalamat, Panginoon, sa iyo pong kabutihan po sa amin.
Yes, Father.
Salamat po, Panginoon, sa pagkakataon na kami po ay nakapag-aral ng iyong mga salita.
Yes.
Lord, napag-aralan po namin ang isa po sa katangian po ninyo na kayo po ay Diyos na banal. At uh, hindi po pwede na uh, hindi po banal ang uh, mapabilang sa iyong kaharian. Kaya Panginoon, nililinis mo lahat ng iyong pong inaaring sa inyo. Kaya salamat po sa amin pong Panginoong Hesukristo, sa kanya pong pag-aalay ng buhay sa krus ng Kalbaryo na siyang naging katubusan ng aming pong mga kasalanan. Salamat po, Diyos, sa oras po na ito. Amin pong sinasampalatayanan, amin pong tinatanggap, aming isinusuko ang aming pong mga sarili sa aming pong Panginoong Hesukristo na siyang ang maghari at manguna sa aming pong mga buhay, siyang maging driver ng aming pong buhay. Uh, Ama, salamat po ng maraming marami at uh, nawa po yung patuloy namin maunawaan ang disenyo mo, Panginoon, sa amin, ang plano mo, ang purpose mo, O Diyos, kung bakit po kami nabubuhay dito sa mundong ibabaw. Nawa po patuloy na makita ang aming Panginoon Hesukristo sa aming pong mga buhay, sa aming pong pananalita, sa araw-araw namin pong ginagawa. At patuloy po, pangunahan po kami ng iyong banal na Espiritu araw-araw na siya aming maging guro, uh, hallelujah, sa lahat ng aming pong gagawin. Marami pong salamat, O Diyos.
Sa mga kapahayagan mo, sa pagtuturo mo, pagtutuwid niyo po sa amin. Pagpalain niyo po, Panginoon, ang bawat isang naririto, sa bawat lalaki at babae na dinako mo, Panginoon. Ama, kayo po ang uh, nakakabatid ng pangangailangan ng bawat isa. Uh, dalangin po namin ang bukas na kalangitan, Panginoon, na pagpapalang iparanas mo sa iyong mga anak, O God. Higit sa lahat ay ang kapayapaan at kalayaan na amin pong natamasa sa amin pong Panginoong Kristo. Hallelujah, na kami po ngayon ay may kalayaan na na lumapit po sa inyo at may, may kalayaan na tumawag ng Ama, Ama.
Yes. <clears throat>
Kaya po, Diyos, salamat po ng maraming marami sa kalayaan namin pong tinanggap. At uh, Lord, ituro niyo po sa amin kung paano po namin ito pahalagahan, yakapin, O Diyos, hallelujah, at pakaingatan.
Yes.
Maraming maraming pong salamat uh, sa mga gagawin pa po namin ngayon, Panginoon. Hanggang sa kami po ay makauwi, sa inyo po namin ito pinagkakatiwala.
Yes.
Maraming po, po salamat sa mga bago po namin nakasama, Panginoon, ngayong gabi.
Yes, Father.
Uh, kayo po, O Diyos, ang patuloy na kumalinga sa kanila, mangusap, O Diyos, hallelujah. At uh, Lord, mag, uh, magpatuloy po kami, Panginoon, sa pag-aaral, pakikinig ng iyong mga salita. Lalo pa po kami mapalapit po sa inyo. Taas po natin ating mga kamay.
Yes, Lord.
O Diyos, sa iyo po namin binabalik lahat po ng papuri, parangal, pagdakila. Sa matamis sa pangalan ng aming Panginoon Jesus, lahat po ay magsabi ng Amen.
Amen.